Isang mapagpalang bagong taon po sa ating lahat. Naway ang paggabay at pagpapatnubay ng ating Panginoon Diyos ay sumating lahat. Welcome po sa aking unang video ngayong taong twenty twenty-five. Yan po, at nagpapakain po kami ng mga alaga naming mga native na manok. At syempre po, pakainin din po natin yung mga alaga naming mga isda dito sa concrete pond. Dito po sa kabilang butas ay yung mga bago naming fingerlings na nilagay na may one month old na po. At ang pinapakain po namin dyan ay yung starter feeds. Mamaya po ay sasalok po tayo dyan at tignan natin kung gaano na po sila kalalaki. Pinapakain po namin itong mga alaga naming isda three times a day. At dito naman po sa kabila ay yung mga grow out na tilapia namin. Mamaya ay kukuha din po tayo para mag-sampling. At mamaya ay titimbangin po natin kung ilang kilo na po.
Akala ko ba mamamalengke?
Yan, at kukuha na po tayo. Kaya lang hindi maganda yung pagkakahagis at sumabit ata. Ayan, tignan natin kung may nakuha.
Ayun na, may laman.
Yan, at nakakuha tayo ng isa. Mamaya ay kikiluin na natin ito.
Tara, timbangin natin. Tingnan natin kung ilang kilo. Kasi medyo malaki-laki itong nakuha natin. Umabot ito ng kalahating kilo. Isang piraso lang po yan. Tingnan naman po natin ngayon kung gaano na po kalalaki yung mga fingerlings po na nilagay po namin dito sa kabilang pond na nasa one month old na po.
Hindi makikita. Ang kapal oh.
Yan po, at nasa two to three fingers na po yung laki ng mga ito. At ang bilang po ng mga ito ay nasa more or less two thousand pieces po. Ayan, at ibabalik na po ulit natin. Bale, ang pagpapapalit po namin dito sa concrete pond ay every three to four days para po mapanatiling malinis po yung tubig dito para hindi tumaas yung ammonia level na isa pong dahilan ng pagkamatay po ng mga alagang isda. Ayan po, kitang kita nyo po na sobrang linaw po ng tubig namin dito. At talagang alaga po sa malinis na tubig.
Ulit-ulit.
After three months po ay pwede na po ulit harvestin tong mga to.
Ngayon po ay ipapakita ko naman sa inyo yung monitoring system dito sa aming concrete pond na sponsored po ng mga future engineer po na mga estudyante po galing ng T U P Manila o Technological University of the Philippines. At tayo po yung maswerteng kanilang napili para po pagkalooban ng monitoring system dito sa aming concrete pond. Bali, ang nilagay po nila dito ay yung monitoring para sa temperature, para sa dissolved oxygen, at para sa monitoring ng P H level ng tubig dito sa aming concrete pond. Bali, ang pagkakaroon po ng mortality naman po sa mga pond ay normal lang po. Basta po hindi po maramihan. Ang kadalasan po na nagiging mortality ay nasa ten percent. Kung napapansin po natin na masyadong marami na po yung nagiging mortality, ay palitan na po natin ng one hundred percent yung tubig natin ng panibago. At yun lang po yung pinakamagandang remedyo po na ating gagawin. Lalo na po kung wala po kayong monitoring system na nakalagay sa inyong mga concrete pond. Ito naman po, kung mapapansin nyo, ito po yung aeration system namin. Bali, naglagay lang po kami ng hose, tapos po sa pinakadulo ay naglagay po kami ng yung tinatawag na matala hose na labasan po ng oxygen. Kailangan din po ng aeration system para sa ating mga pond para po magkaroon ng dissolved oxygen na kailangan po ng ating mga alagang isda.
Hmm, wait lang.
At ito po yung aming mga aerator na ginagamit, ang Hilea C P sixty at L P one hundred. Kung may mga suggestions or comments po kayo, ay mag-iwan lang po kayo sa comment section box. Salamat po.